So ito, magpapalit tayo ng shock ngayon, no? So hugutin natin yung shock ng Mio Sporty. Pero hindi na natin aalisin yung gas tank niya. Hiwalay lang natin yung connection ng power. So ayan, kailangan nyo lang ng mahabang extension. Yan, tulad dito. Yan. Tapos susundutin nyo lang yun doon. Ayan. Yan, kakalabitin lang. Okay. Tapos, yun na, bira na. Yun o.
So, yung size nga pala ng socket ay 14, no? Tapos, yung size naman ng open wrench, yung ginagamit dun sa baba, ay 14 din. O, ayan. Tsatsagain nyo lang talaga siya ng open wrench kasi sumasabit pagka socket yung gagamitin. So, pagka aalisin nyo na yung lumang shock, kailangan nyong alalayan yung mismong chassis ng motor kasi babagsak yan pagka inalis nyo lang yung shock. So, kailangan pagka maluwag na yung mga bolt tapos aalisin nyo na, ay nakaabang na kagad yung shock na pamalit nyo para hindi malaglag yung chassis ng motor. So, yun lang. Para hindi na magbaba ng gas tank. Yung iba kasi binababa pa yung gas tank eh. Kailangan lang naman ng mahabang extension dyan. Diskarte lang. So, yun. Ride safe sa ating lahat, no? Yan yung basic. Tsaka, kailangan pala pagka mag-aalis kayo ng shock sa likod, tatanggalin nyo rin yung upper portion ng panggilid, yung crankcase cover. Tapos huwag nyo kakalimutan yung bushing ng shock, pati yung ano niya, yung washer, kabilaan yung washer niyan ha, baka makalimutan. Tapos yung ano niyan, yung mga bolt niyan, apat dun sa taas sa ano, gas tank.
So, ganun din yung pagbabalik, dudukutin nyo lang uli dun sa kabilang side. Tapos extension pa rin yung gamit. Kailangan pagbabalik, higpit, ipasak muna yung nut sa likod, no? Bago higpitan yung nandito sa ibaba para hindi malaglag yung bushing pati yung washer. So, yun lang yung tips, no, para sa lahat. Ride safe. Salamat sa panonood, guys. Paki-subscribe naman yung channel natin. Pa-like na rin yung video.